Guys, magandang hapon. Yan guys, papakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo kung anong kinakain ng alaga kong bibi. Matibay itong bituka ng mga to. Tingnan naman guys yung kinakain nila. Ayan. Op. Ayan. Guys, alaga ko kumakain ng styro yan. Kaya naniniwala na ako ang styro pwedeng kainin. Ayan. Oh, tingnan naman. Oh, sila na nakaubos niyan. Siguro yung pinaka nila yan, merienda. <laughs> Oh, marami naman sila pagkain pero hindi ko alam bakit yung styro ang kinakain nila. Oh, hinayaan ko na rin. Kasi marami pa ako styro dito kung gusto nila. Ayan pa oh. Ayan oh. Oh. Pag naubos nila yan, ilalatag ko rin isa dyan. Ayan. Ayan. Diyan sila nagsiswimming pero diyan sila kumakain. Ayan. Kinakain nila yan guys. Yan yun naman oh. Ang lakas kumain yan. Yan yun. Parang ano, ginagawa nilang chicharon. Kasi malutong kasi baka akala nila parang ano, popcorn. <laughs> Yun guys, ginagawa nila popcorn yung styro. Ay matagal na lang ginagawa yan. Hindi ko sabi ko kung nakakalason yan, hindi sana namatay na yan. Pero halos araw-araw na ginagawa yan. Araw-araw sila kumakain dyan. Ayan. Ang lupit ng mga alaga ko. Bilang ko na lang kaya ito ng popcorn. Kasi parang siguro ba may lasa din siguro styro yan. Matikman niya. <laughs> Parang ano kaya lasa niya? Bakit ang hilig-hilig na kainin yan? Ayan. Ubos na agad yung styro ko. Ayan o. Oh. Yun yung tama ng styro ko. Ah. Ayan. Sila lang ang kumakain yan. Oh. Di ba may ano? Oh, ayan. May nalalaglag. Oh. Kinakain pa nila yan. Oh. Uy, ang taba naman. Oh. Wala namang ano sa kanila. Kumbaga, hindi naman sila nagkakasakit. Malusog naman. O sadyang matibay lang ang bituka ng mga to. Ayan. Oh. Ayan. Guys, ayan, nakita niyo na guys. Nakita niyo yung ano, pinapapak ng aking alaga. Styro. Ayan. Sige, ubusin niyo yan. Marami pa tayo dito. Kaya tipid sa pagkain to. Pag nabusog siya dyan, eh, kunti-kunti na lang bibili ko pagkain. Ayan. Ayan.